Kailan niyo kukunin to?
<laughs> Ako ang bantay!
Kailan niyo kukunin to?
So, hindi ko siya kukunin, mabait siya!
Hmm?
Kukunin ko siya, hindi! Hindi ko siya kukunin! Nandito lang ako!
Bak bakit ginaganto niyo yung tao?
Mabait siya, tahimik siyang tao!
Susunod ka sa akin, ha?
Opo!
Susunod ka sa akin, ha?
Opo! Nasa mangga lang ako!
Hmm. Hmm.
Nasa mangga ako! Oh!
Rexum! Puh!
Oh!
Ano?
Oh!
Titigilan mo kami?
Opo, lalayas na po ako sa mangga.
Titigilan mo to. Bakit ginaganto? Saan ka sa mangga? Bakit, bakit inaano mo?
Lalayas kami! Lalayas kami na!
Hindi. Papatayin kita.
Hindi! Lalayasan ko na siya!
Papatayin kita.
Lalayasan ko na si Abe!
Papatayin kita. Huwag mo akong inaano.
Nasusunog na ako!
Hmm, bakit?
Ah, oh, sobrang init!
Malakas ba tong karga na to? Hmm? Ha?
Ah, ah.
Huwag mo ko inaano, ha?
Opo!
Ha? Huwag, huwag niyo ako kinakalaban.
Opo, Panginoon!
Huwag, hindi ako Panginoon.
Opo!
Ha?
Opo, Panginoon!
Alagad ako ng Diyos, hindi ako Panginoon. Huwag mo ako tinatawag na Panginoon, ha?
Opo!
Ha?
Opo! Gagaling na po siya!
Hindi. Hindi ako naniniwala sa'yo.
Ah, hindi po!
Huwag mo ko inaano, ha?
Dapat huwag siyang iwan ng asawa niya.
Hmm? Hmm.
Lagi siyang kausapin.
Hmm. Anong pangalan mo? Kung bantay ka?
Ah, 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 Doming!
Ano? O, di mo alam. Oh.
Doming! Silasyon! Ah!
Banggit mo ang Sator? Ano po?
Sator! Sator!
Oh, di mo na mabanggit.
Ah, Sator!
Oh, hanggang doon lang. Mapanggaya ka.
Puh!
Ha?
Aray!
O, tanggalin mo nilagay mo rito.
Ah, wala na!
Meron! Tanggalin mo!
Ah, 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 ah.
Sige! Walang iya ka. Ayokong inaano niyo yung mga tao, ha?
Opo, Panginoon!
Ha?
Opo, Panginoon!
Sino nagutos sa'yo?
Wala!
Huwag mo akong inaano.
Isa akong demonyo sa puno ng mangga!
Hmm. Hmm.
Isa akong demonyo sa puno ng mangga!
Kita mo? Pinapabanggit ko sa iyo yung Sator Arepo, di mo mabanggit.
Ah, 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 lalayas na ako sa mangga!
Ha? Susunugin kita dyan. Sige. Hindi ka makakalayas. Papatayin ka namin.
Ah, ah, wag, manghihina ako.
Hmm. Hmm. Papatayin ka namin.
Ah, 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 ah.
Sige, sige, baklas. Pagkapatay mo, papasukin mo yung ano, mangkukulam, ha? Sige, tagkalahati tayo. Sige ba, tanggalin mo lahat yan. Dadalhin mo ba sa kaharian to?
Hindi!
Ha?
Gusto ko lang siya tahimik na tao.
Hmm, bakit may gusto ka rito?
Mabait lang siya.
Ha? May gusto ka rito?
Oo.
Ilang beses mo na sinipingan to?
Oo. Ah, ah.
Huwag kang ano sa akin, ilang beses na.
Ay, wala. Gusto ko lang siya.
Huwag mo akong inaano.
Hindi talaga, mabait lang talaga siya.
Hindi, tanggalin mo lahat.
Aray!
Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray! Aray! <laughs> Aray!
Baklas. Sige pa.
Aray!
Marami kang nilagay, oh.
Wala na.
Marami kang nilagay.
Ah, wala.
Tanggalin mo lahat yan.
Ah,
Inuutusan kita sa ngalan ni Jesus.
ayan na po.
Huwag na huwag mo tatawagin Panginoon, ha? Hindi ako Panginoon. Ha?
Opo, ano itatawag ko sa inyo?
Hmm? O, di mo ako kilala?
Aray! <laughs> Aray!
Ako si Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ngayon, kilala mo na ako, demonyo ka.
Opo, ikaw po si Apo Chalyn.
Hmm. Hmm. Sino malakas sa atin?
Eric! Ikaw po! Ikaw po, Apo!
Sino malakas sa atin?
Ikaw, Apo!
Sige, baklasin mo lahat yan, baklasin mo.
Ikaw, Apo! Hindi kita kaya, Apo!
Hmm.
Ah, napakalakas mo, Apo!
Huwag niyong ginagambala, ha?
Opo!
Yung sapo.
Nakita ko lang po siya nung pagdating niya kila ate.
Ha?
Yung kapatid ko rin siguro, nandun na rin.
Ah, kila Dandoy.
Naikarga din yung kapatid mo.
Kila Dandoy.
Hmm. Nakaano to?
Ah, hmm.
Ah, putok?
Ah, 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 wala na.
Sige, baklasin mo na. Meron pa.
Oo, sa may paa niya.
O, kita mo.
Ah,
Sasabihin mo, wala na. Eh, ayan, oh.
ah, ah,
Sige. Ano? Tanggalin mo lahat yan.
ah, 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 yung ulo niya.
Hmm.
Ah, aray!
Oo, lahat yan.
Aray!
Sige pa.
Wala na talaga.
Sige, tanggalin mo lahat.
Ah, ah,
Tanggalin mo lahat.
Papasokin ko muna yung ano ko.
Papasukin mo na.
O, tumabi ka muna.
ah.
Papapasukin yung gumagambala dito, ha. Kung sino ka man mangkukulam na gumagambala sa taong ito, tinatawag kita sa malalim ka sa pangyarihan ng Diyos sa Jesus.
Aray!
Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Pasok. Puh!
Aray!
Ikaw na yan. Ikaw na yan.
Ah, opo!
Bakit binibira mo yan? Anong dahilan?
Ah, wala na po.
Bakit binibira mo yan?
Ah,
Anong dahilan?
yung mother niya kasi, sinabuyan niya ng asin.
Ano? Yung.
Yung mother, ah, sinabuyan ako ng asin eh.
Si Gomez na naman to, si Rowena.
Nagalit lang ako ulit, pero wala na talaga.
Hmm.
Susuko na ako sa'yo, Apo.
Bakit nilagay niyo sa bote yan? Bakit nilagay niyo sa bote yan?
Hindi na po, tatanggalin ko na po.
Ay, hindi. Hindi basta-basta pagtanggal yan. Loko ka. Sige.
Hindi na kita kaya, Apo.
Basagin mo yan. Basagin mo yan, ha?
Ah, opo, Apo.
Basagin mo. Ito, po!
Opo.
Ha?
Ah, opo, Apo.
Sige, tanggal, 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 tanggal.
Ayan na siya, babasagin ko na.
Aminin ka kaya mo. Iabot mo sa akin. Iabot mo sa akin kakaya mo.
Ayan po, dalawang kamay po inaabot ko po, Apo. Susuko-suko na po ako sa inyo.
Suko ka na?
Opo.
Hmm?
Aray! Sobrang sakit!
Saan lugar ka? Saan lugar ka?
Ah, sa kabuuan po!
Taga doon kami.
Taga doon kayo?
Ah, si Malo! Si Malo! Uh, uh, hindi po, Apo.
Sisigawan mo ka? Sisigawan mo ka?
Hindi po, Apo.
Huwag na huwag mo kong sisigawan ha.
Opo, Apo. Ayan na po lahat yung ano ko po, Apo.
Ayoko sa lahat ha.
Opo.
Sisigawan mo ko ha.
Sinusuko ko na po.
Hmm.
Lahat na po yan.
Penga ko tingasin. Penga ko tingasin.
Lahat na po yan. Wala na po lahat, oh. Pagpag ko na po lahat.
Walang iya ka.
Ah, ayan na po.
Iyan mo yung kamay mo. Sige.
Pagpag ko na po lahat. Ayan po.
Sige. Aray, sakit.
Opo, opo.
Ha? Sige, sige.
Aray ko po, Apo.
Patanggal mo lang nila. Patay mo.
Patawarin niyo po ako, Apo.
O, sige, alisin mo, alisin mo, alisin mo.
Ay, hindi. Nakasaad sa Biblia yan.
Apo.
Patayin kayo.
Apo, patawarin mo ako, Apo.
Sige, hindi ako, hindi ako, hindi ako papayag na gagantuin niyo lang to.
Apo, patawarin mo ako, Apo.
Ha? Eh, kabatch ko to eh.
Apo.
Sa lahat ng ano, yung inaano niyo yung mga kabatch ko, ha?
Opo, Apo. Opo, Apo, patawarin mo po ako.
Hmm? Ano patawarin? Ha?
Nagsisisi na po ako.
Bakit, bakit yung ginawa niyo sa babaeng ito?
Kasi nag-utang po siya, nag-utang po ako, hindi niya ako pinautang.
Natutuwa kayo? Ha? Nag? Nag-utang? Nangungut, nagpapautang?
Na, gusto ko pong umutang sa kanya, hindi niya po ako pinautang dati.
Tapos?
Ginamitan ko na lang po siya ng dasal ko po.
Oh, tinirikan mo nga ng kandilang itim to eh.
Ah, opo, pero wala na po. Binasag ko na po. Nakita niyo naman po.
Oh, hindi. Sige, sige, ano mo yan? Tanggalin mo to. Tanggalin mo.
Ah, Apo, patawarin niyo ako, Apo.
Sige pa. Sige pa. Sige pa!
Nagsisisi na po ako, Apo.
Nagsisisi ka.
Opo, Apo.
Pero wala akong pakialam sa mangyayari sa'yo.
Apo.
Ha? Ha?
Abi, patawarin mo ako, Abi.
Hmm.
Sa asawa niya si Abi, patawarin niya ako.
Tingnan mo, ang, ang laki ng nilaglag nitong babaeng ito, oh, yung katawan niya, oh.
Pumayat siya pa rin.
Oo nga, nagilo siya.
Apo.
Hmm.
Patawarin mo ako, Apo.
Walang iya ka. Ha? Oo nga, kapit na kapit ka sa mic ko ngayon. Ha?
Patawarin mo ako, Apo.
Ibabalik ko kung ano nilagay mo rito, ha? Ha? Ibabalik ko.
Bahala po kayo kung anong kaparusahan niyo po sa akin, Apo.
Hmm. Angelo, bigyan mo yung sustensya. Pasensyahan tayo.
Apo, patawarin mo ako, Apo.
Sige. Puh!
Aray! Aray ko po!
Puh! Puh! Iba, pahingay mo muna. Meron pa yan, padi akong kakana, ha? Ah, uh, shout out sa lahat ito. Kakababata ko po ito mga to. Mga taga-Kalapakuan po ito.
Ang sakit po ng mata.
Hindi, wag kang tumayo. Ah, uh, ano mo muna. Padi, ano mo muna sa alalayan lang. Tabihan mo muna, tabihan mo.
Ang sakit po ng mata ko.
Ah, uh, yun nga, papatay na ho siya, nakakabaong na ho ang aking kabatch. Hindi ho iba sa akin to, pamilya ko na po itong mga to. Dahil taga-Kalapakuan din po ako.
Ano to?
Sige, sige, inumin mo, inumin mo. May ano pa ako yung susunod. Ah, uh, i-ano na lang natin sa pangalawang video. Salamat.
Uh. Uh.
Banggitin mo nga yung Sator.
Sator!
Arepo.
Arepo!
Tenet.
Internet!
Opera.
Opera!
Total.
Otas!
Philadelphia.
Kaya tayo ko magambala ang babae ito. Pakita tayo sa Diyos sa lahat, Diyos kinakatakutan sa Prada. Pasok. Lubayan niyo to, ha? Lulubayan niyo.
Opo.
Lulubayan niyo na, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan tayo.
Opo.
Ha? Bakit ba ginagawa niyo sa babae ito? Bakit?
Tahimik lang po siyang tao.
Hmm. Bakit ang dami niyo para birahin niyo itong babae ito?
Wala na po, isa na lang.
Isa na lang.
Oo.
Huwag mo ko na kayo niloloko, ha?
Opo.
Balik ko tao pa kayo. Kasasabi mo lang kanina. Sige, sinabi mo nga grupo kayo eh. Tapos nagpautos, napakadakilang sinungaling mo. Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat yan. O ibabalik ko kanina nilagay mo, ha?
Kayo na pong bahala magparusa.
Mm-mm. Talagang paparusahan kita at ihilingin ko kay Ama yan. Kasi kung hindi kayo mapupuksa, lalo kayong dadami. Dumarami kayo eh. Imbis na umuunti-unti kayo, dumarami kayo. Ha?
Wala na po.
Kapitbahay namin yun. Artista, doon din.
Doon din?
Doon din. Bara.
Pasensyahan tayo, ha? Nahuli kita. Hindi ka na makakawala. No?
Opo.
Nakaintindihan tayo? Panginoon kong ito sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa'yo.
Aray po.
Napatayin kong gumagambala sa babaeng ito.
Aray.
San Pratri Sakmek
Aray ko po. Aray ko po.
Atal.
Ah! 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 Ah!
Kaya tawag ko si Sheila, ang Fallen Angel, nakatas-taasan. Pasok. Puh! Kamusta? Ha?
Ayos lang naman po.
Sige, papasok sa'yo, nakausapin ko. Panginoon kong ito sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napapasukin ko ang Fallen Angel na si Sheila. Sheila, magulat sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat at kinakatakutan sa impyerno. Pasok. Puh! Sheila. Tingin ka?
Opo.
Hmm, galing ka sa taas.
Opo, babantayan ko po siya.
Ha? Anong sandata mo?
Armas po.
Armas. Magandang umaga sa'yo. Kakababa mo lang?
Opo.
Ipangako mo sa akin na hindi na mapapano to, ha?
Opo.
Asina?
Opo.
At aatangan ka ng babaeng ito ng gatas. Maliban doon, anong gusto mong ano, pag-uwi nila? Maliban doon, ano pa?
Gatas lang po, tsaka tinapay.
Gatas at tinapay. Nagkakaintindihan tayo na hindi mo bibitawan to. Ang mission mo, hiniling ko kay Ama. At yun nga, ang bantayan to at wala na mangyari rito, ha. Gusto ko pong mabuhay ng matagal tong kapiling ang aking kaibigan, kababata, ah, si Akadi Abel, ha. Huwag mong iiwan to, ha. At hindi lang itong babantayan mo, pati na rin si Padiko, ha.
Opo.
At yung anak nila, na.
Opo.
At kung ano man yung mga ano, tulungan mo siya.
Opo.
Bulungan mo siya kung ano yung dapat gawin. Ha? Tingin ka nga sa akin.
Opo.
Okay, liwanag.
Opo.
Satot, Arepo, Tenet, Opera, Rota.
Sato, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Pati din bantay niya, huwag niyong ano, basta ano sa umaga lang, ha.
Hmm.
O, may mensahe ka ba sa akin? Ano sabi ni Ama sa akin? Nung bumaba ka?
Pag, pagbutihin niyo po ang pagpapagamot po, panatilihin po.
Amen. Eh, ang ating Panginoon, anong nabanggit sa'yo sa tungkol sa akin? May nasabi ba?
Pagpatuloy niyo po ang pagpapagamot.
Amen. Uh, ito, bilang isang apo na lumuluklok si Apo Chalyn, Apo Abo, Apo Dennis, huwag kang mag-alala. Kung ano yung pagkakilala mo sa akin, ganito pa rin ako. Hanggang kunin ako ng Diyos. Ha? Basta ang akin lang, huwag na huwag mong papabayaan ang babaeng ito, ha?
Opo, babantayan ko po siya palagi.
Okay, maraming salamat. Bilang ako tatlo, labas ka, ha? At huwag na huwag mo siyang iiwan, na?
Opo.
Isa, dalawa, tatlo, labas. Okay na pala. Ah, uh, shout out sa lahat ito, binigyan natin ng bantay. Ah, uh, Fallen Angel na bumabaho. Hiniling ko po kay Maya na hindi tayo pwedeng padalos-dalos na magbigay agad ng, ng bantay. Mali po yun. Ang kailangan natin bago tayo pagbigay ng bantay, humiling muna tayo kay Ama, kay Amang Yahweh. Napakadali, dakila po talaga niya. Napa, bilib ako sa niya. Grabe siya. At saka kay sa ating Panginoon na kanyang anak.
Napagod.
Shout out kay Melo Ligario, kay Yeswa Masia, at saka kay uh, Sir Brill, Sir Tony, mga Master Sergeant, mga pulis ito, at saka kay Sir, sino ba
Napagod ako.
Ito rin kasama mo Tama ka rin.
nabanggit ko?
Ha?
Tama ka rin.
Yung sergeant niya.
Ha?
Yung sergeant.
Ayun, nakalimutan ko. Kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, at saka kay Sir Joey. Okay, maraming maraming salamat. Sir Tony, uh, pag may time, dadaan ako dyan. Maraming salamat.